Nasa kote kang otoridad ang sarong tulak ning droga, makalihis na makorner sa ipiglatag na checkpoint sa Purok kwatro Barangay Lagun, Daet, Camarines Norte. Mag-aalauna ning maagahon kang nakaaging Sabado, Pebrero tres. Sa impormasyon, sarong impormante ang nagpaabot ning sumbong sa Daet Municipal Police Station dapit sa kaduda-dudang hiro kan sospek. Katakod kaini, tulos na nagsagibo ning checkpoint ang kapulisan asin hinarang ang kotseng pigmamaneho kan sospek na tugma sa deskripsyon kang impormante. Alagad imbes subot na makipagkooperar ang sospek, binalo pa da kaning magdulag, dangan tuyo pang inatrasan ang motorsiklo kang operatiba. Binisto ni Police Lieutenant Leoncio Garfin Junior, ang Public Information Officer kang Daet P N P ang sospek na si alias Rick, treinta y singko anyos, single asin residente kang Candelaria Street, Poblacion Norte, Paracale, Camarines Norte.
Inamin niya na sa kanya talaga yung droga at uh, nagbabagsak siya dito sa bayan ng Daet. Parang Bombay style rin, ano, babagsak niya yung droga, mm-hmm. Iiwanan, then after uh, ilang araw, babalikan, kukolektahin niya yung uh, bayad, then babagsak ulit.
Sa isinagibong inspeksyon kang otoridad sa kotse kan sospek, narecover ang anom na plastic sachet laog ang pigtutubudan na shabu na may gabat na twenty gramo o one hundred thirty-six mil pesos ang street value. Apwera sa droga, narecover man ang sarong kalibre treinta y otso badil na kargado ning bala asin sarong pidasong bala ning shotgun.
Doon sa kuwan, kasi may probable cause na tayo kung bakit inassault na yung tao natin. Siyempre, isi-search natin yung dalang sasakyan niya kung bakit ganun ang actuation niya. No? May strong uh, <clears throat> belief na yung ating mga kuwan, mga operatiba. Kaya sinearch nila yung kuwan, yung sasakyan.
Sa presente, nasa kustodiya pa kan Daet P N P ang sospek na naampangunyan sa patong-patong na kaso. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.